Ano-ano nga ba ang mga magagandang tanawin at lugar meron ang Pilipinas? Tara, umpisahan na natin ipakita ang mga larawan ng magagandang tanawin at pasyalan para matuklasan natin ang ganda ng ating bansang pinanggalingan. Ano-ano magagandang tanawin at pook pasyalan ang makikita sa Luzon? Isa, Banaue Rice Terraces. Ang hagdan-hagdang palayan ng Banaue ay mga 2,000 taong gulang na mga hagdan ng taniman na nililok sa mga bulubundukin ng Ifugao sa Pilipinas ng mga ninuno ng mga katutubong mamamayan ng Batad. Karaniwang tinatawag ito ng mga Pilipino bilang ikawalong kahanga-hangang pook sa mundo. Tinatawag itong payew sa katutubong pananalita sa Ifugao. 2. Hundred Islands. Ang Hundred Islands National Park, Pangasinan, Kapulo Polon o kaya Taytay Bakes, ay isang destinasyong panturista na matatagpuan sa Barangay Lucap, lungsod ng Alaminos, Pangasinan, Pilipinas. Ito ang unang pambansang parke ng Pilipinas, binubuo ito ng 124 na pulo, ngunit 123 pulo lamang ang makikita tuwing tataas na paglaki ng tubig. Nakakalat sa Golpo ng Lingayen ang mga pulo at sakop ang lawak na 1,844 na ektarya, 4,556.62 acres. Pinaniniwalaang 2 milyong taong gulang na ang mga pulo, tatlong pulo lamang ang ipinaunlad para sa mga turista, ang mga pulo ng Gobernador, Quezon at Children. 3. Luneta Park. Ang Liwasang Rizal o Parkeng Rizal ay nasa puso ng lungsod ng Maynila, Pilipinas. Dating tinatawag na Bagong Bayan, mula sa Bagong Bayan, noong kapanahunan ng kolonyalismo sa ilalim ng mga Kastila, at tinawag na Luneta Pagdaka. Sa pook na ito binaril si Jose Rizal noong ika-30 ng Disyembre taong 1896. Ang pagkamartir ni Rizal ang dahilan ng kanyang pagiging bayani ng himagsikang Pilipino, bagkus, ipinangalan sa kanya ang liwasan para ikarangal ang kanyang pagkabayani. Pinalitan ng opisyal na pangalang Liwasang Rizal ang parke bilang parangal kay Rizal. Nagsisilbi ring punto ng orihen o kilometro sero patungo sa lahat ng ibang mga kalunsuran sa Pilipinas ang monumento ni Rizal. Matatagpuan ito sa Intramuros at ang bahaging Katimugan naman ay nasa Ermita. 4. Bulkang Mayon. Ang Bulkan Mayon ay isang aktibong bulkan sa lalawigan ng Albay, sa pulo ng Luzon sa Pilipinas. Bantog ang bulkan dahil sa halos perpektong hugis apa nito. Ang Mayon ang naging hilagang hangganan ng lungsod ng Legazpi, ang pinakamataong lungsod sa Despacito, Kabikulan. Unang hinihayag bilang isang pambansang liwasan at isang nakaprotektang lupain ng bansa noong ika-20 ng Hulyo taong 1938.
Inuri itong muli at pinangalan ng Mayon Volcano Natural Park noong 2000. 5. Lawa ng Taal. Ang Lawa ng Taal ay isang loang tubig tabang sa lalawigan ng Batangas sa pulo ng Luzon, Pilipinas. Ang lawa ay nasa isang kaldera na nabuo ng napalaking mga pagputok sa pagitan ng 500,000 at 100,000 taong nakararaan. Ito ang pangatlong pinakamalaking lawa sa Pilipinas, ang pinakamalaki ay ang Lawa ng Laguna. Ang aktibong Bulkang Taal na may kinalaman sa sulpurikong nilalaman ng lawa ay nasa isang pulo sa kalagitnaan ng lawa na tinatawag na Pulong Bulkan. Pulo ang tawag ng mga lokal sa nasabing pulo. Dagdag pa roon, mayroong lawa ng bunganga ng bulkan sa Pulong Bulkan na nasa loob ng lawa ng Taal na nasa pulo naman ng Luzon. Ang lawa ng bunganga ng bulkan ay ang pinakamalaking lawa sa isang pulo sa buong mundo at ang mismong lawa ng bunganga ng bulkan ay naglalaman din ng sarili nitong maliit na pulo, ang bahaging vulkan. Kung nagustuhan mo ang videong ito, maaari lang po pasubscribe sa maliit kong channel. Salamat.